Hello everyone! Magandang umaga. It's another day off and a mini vlog with Crising. So guys, maraming nagtatanong, ba't kayo lumabas? May bagyo. Eh, Crising lang yan eh. CRISACE kami, Generation X. So di ba ang yabang namin? At saka guys, magka-camper van kami. Level up na yung CRISACE. Kaya guys, tara, samahan nyo kami. Nasa biyahe pa lang kami, nagpaparamdam na si Crising. At ang turo ng Google Map, dumaan kami ng Cavite. Pero ang sabi ni Chris, hindi. Magtatagaytay tayo, walang baha at traffic doon. O guys, ganyan ang mga tatak Generation X. Kaya guys, nakarating kami sa Tara Campervan, Magallanes, Cavite ng sound at safe. Pagpasok mo ng camp, para kang nasa isang eksena ng movie na ang title ay Camping in the Wood kasi maraming mga nagtataas ang puno, damuhan at mga halaman. Pero guys, magtataka ka bakit may Ifugao house dito? Sa Benguet ba ako? Pero guys, agad makaka-attract ng attention mo ang camper van na nakapark. At literal, nasulo na naman namin ang campsite guys. Tingnan nyo, kami lang ang camper sa mga oras na to. At meron silang maliit na grotto dito. Sabi nga nila eh, close to nature is closer to God. Meron sila ditong playground para sa mga chikiting kaya for sure mag-i-enjoy ang mga anakis nyo rito. Ito yung naka-designate sa amin na camper van. So guys, tingnan nyo naman. Umulan man o bumagyo, safe kayo dyan sa loob. At itong camper van na ito can accommodate up to 5 pax kasi meron itong dalawang malambot na higaan sa loob. Meron na ring TV kung gusto nyong mag-video okay o kaya movie at merong maliit na lamesa at sala para sa inyong kapihan o kaya tagay kasama ng barkada o pamilya. So guys, kung gusto nyong ma-experience ito, i-message nyo lang ang Facebook page ng Tara Campervan. Bawat accommodation dito may kasama ng kitchen and dining area with complete set of cooking utensils. So guys, wala na kayo ibang dadalhin dito, lulutuin nyo na lang talaga. At ang pinaka-importante sa lahat, meron kayong sariling CR na malinis at maraming tubig. Every accommodation may kasama na ring dipping pool pero hindi na namin yan guys nagamit. Bumabagyo na nga eh, maglulublob pa kami dyan. Yan din ang downside ng Generation X, lamigin. Charot, baka ako lang yung guys, hindi naman lahat. So guys, meron kayong dipping pool dyan na mag-i-enjoy kayo. Siguro pwede kayong mag-ihaw-ihaw dyan sa tabi ng dipping pool.
For activities, meron silang volleyball at basketball. Pero kung ang trip mo naman ay mag-swing lang o kaya magduyan habang pinapanood ang mga mataas na puno at sumasayaw na dahon, ay okay lang yun. Depende na lang yun guys kung anong trip nyo. So guys, tingnan nyo, para kayong nasa eksena ng isang movie na Camping in the Woods. Tahimik, presko, at wala kayong maririnig na ingay ng syudad. So guys, kung gusto nyong magmuni-muni, check this out guys. Swak to sa inyo. Sa mga gustong kumawala muna sa maingay na mundo ng Manila. Maraming salamat sa panonood. Paki-like and subscribe ng aming channel, CRISACE, para sa sunod pa naming mga adventure at Generation X Camping Series.